Pinagtripan si Andres dahil mahiyain ito.
Two, three. Okay. Alam mo ba? Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Eh, ba't
Hanggang sa nakisabay na rin ito sa mga kulitan ng kanyang mga kasamahan, kasama sina Ashtine at iba pa.
Alam mo ba? Eh, ba't eh, ba't
First verse lang, alam mo na.
Alam mo na. Mahal ka niya.
Sa kanilang group picture, habang yakap ni Andres si Ashtine ng mahigpit, di nila alam na nakafocus sa kanila ang isang kamera ng kanilang kaibigan. Napaka super clingy talaga ni Andres kay Ashtine. Lagi itong nakayakap sa dalaga at makikitang kinilig din si Ashtine. Super sweet nilang dalawa sa isa't isa. Habang magkatabing nakaupo ang Asdres, hindi na naman alam ng dalawa na kinukuhanan sila ng video sa isa sa mga kasama nila na nakaakbay pa si Andres kay Ashtine.
So much.
Thank you. Thank you.
Thank you, Studio Viva, for the